Lumabas na sa isang ulat na pinakamagastos na miyembro ng Kongreso sina Senate Minority Leader Koko Pimentel at dating House Speaker Lord Allan Velasco para sa taong twenty twenty-two. Kung magkano ang kanilang ginastos, ibabalita yan sa atin ni Peter Marie.
Tinaguriang biggest spender ng Kongreso noong twenty twenty-two sina Senate Minority Leader Koko Pimentel at dating House Speaker at Marinduque Representative Lord Allan Velasco. Sa ulat, gumastos si Pimentel ng one hundred twenty-nine point nine million pesos para sa sahod at benepisyo ng kanyang mga staff, para sa mga pagpupulong, consultation fees at iba pa. Sumunod naman kay Pimentel sina Senator Sherwin Gatchalian na gumastos ng one hundred twenty-one point three million pesos at Senate President Juan Miguel Zubiri na gumastos ng one hundred nineteen point nine million pesos sa nasabing taon. Lumabas naman sa report na si Senator Mark Villar ang pinakamatipid na senador na gumastos lamang ng thirty-five point seven million pesos noong twenty twenty-two. Habang nasa thirty-nine million pesos naman ang ginastos ni Velasco kung saan hawak nito ang tatlo pang distrito. Sinundan naman siya ni A C C I S Representative Eric Go Yap na nakapagtala ng thirty-eight point eight million pesos sa total expenses at pumangatlo naman si Leyte Representative at ngayon House Speaker Martin Romualdez na gumastos ng thirty-four point two million pesos noong twenty twenty-two. Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko.